Grabe nga't pinag-usapan kagabi ang post ni Donny Pangilinan at Belle Mariano, kung saan nga ay nagsimula na ang taping ni Belle as Caroline sa kanilang upcoming teleserye na papalabas sa Primetime Bida, ang Can't Buy Me Love, na kung saan ngayon ay pinag-uusapan at nagtitrending na. Pero ito nga guys ang ating paayuda, kung saan nga talaga ang Can't Buy Me Love ay usap-usapan na ang mga bigating artista na makakasama. Lalo pa nga ang role nitong si Belle Mariano na Caroline na talaga nga namang galing nga raw sa mayaman na Chinese family. Kung saan nga'y usap-usapan kung sino ang magiging ina ni Caroline, na talagang nagtrending na nga sa social media ang hashtag na Can't Buy Me Love kagabi sa Twitter, na mapahanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin. Ito nga guys ang agaw atensyon kung saan si Miss Ruffa Gutierrez ay nagkomento nga sa post na ito ng Star Creatives, kung saan nga talaga sa Instagram ay sinasabi nga nila na ito raw ang magiging ina ni Caroline sa teleserye na pagbibidahan ni Belle Mariano, na kung saan nga kilig na kilig na ang marami at excited na nga rin. At sabi pa nga sa caption, tayo na daw ang bahala na mag-isip nga raw kung siya nga ba talaga ang magiging ina sa role nitong si Caroline, na talagang dapat na nga nating abangan sa mga susunod na araw. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan na ayuda.